Sa video? Hi! Good evening! Mga followers ni Half Belgian. Followers sad ko. <laughs> Manihapon ta among sudan kay kamote tops. Kanya, okra og talong og Piniritong danggit.
Isda. With dayok.
With dayok. So, kani siya nga pagkaon pang oh, healthy. Pang pinobre pero healthy. Ngaon ta. Nilami na lagi ang dayok. Nilami na ang dayok, guys. Kaya kung niagi, di siya lami.
Naitos naman siya.
Namaos naman siya.
Ngay ko ani ha? Danggit.
Magay ko kanin gamay mami.
Mangaon ba mo ginani? Or dili? Siguro mangaon kay rich kid man gud mo. May kani kaon si Papa ani. Dili ba ito kaon ni ani? Ba ni kaon?
Isda ya.
Party kay mong papa, guys. Siya mo kaon ani niya. Pagkabata na mo no kay mao ba niyang ginapakaon sa amo ah.
Karon di na siya makaon.
Kaon ka.
2 seconds.
Pakaon na mo siya ginani kay. Di daw lami.
Sa una, wit ka ng babag, maingon nagway lami. <laughs> Kasi imong buhaton, guys, amo po siyang wiktan.
Puno nga gusto bingo.
Ang okra. Katong sa Bohol pa mi nagpuyo, guys, kaya. Daghan kay mig okra dito kay pagbason man mi sa among papa sa basak gilid sa among bay niya, patamnan niya okra. Mo to.
Chinese kangkong
Ting ting pam ting pamunga sa among okra, magsige ra sa mig kaog okra. <laughs> Mo na lagi po to siyang no?
Katong
Lagi ta to nimo ang kuan, ang katong sa katong sa kuan ma ba sa gabi bitaw ma? Naman to diha.
Labay na to eh.
Uy, kasayang aning isda ni Pungki, uy. Tamas-tamasan man ni Pungki.
Sakto kang kwarta.
Pero inom ani ah.
Magkuan ko tahon.
Hmm?
Rice coffee.
Mana?
Wala uy. Mana?
Katong natuog ka.
Hindi ka punta ulit man nawag.
Natuog ka.
Ano ano mo gustaas? Ano sa karon? Naganina lagi?
Galing na.
May wala na gatas
Damo inom oh para sa imong.
Napa ah.
Lami man. Try it sa. Awa ina di mo inom sa limonsito.
Gatangan. Gatangan dahil kong papa.
Ya, inom po siya.
Inom ka.
Kay bawo na ito maghimo ni sa walog kuan.
Nagtanaw siya na ako. Pag na na ako pag barog na siya.
Lagi Taas sa kay liog hol.
Uy, ko na human. Tagain ako be. At tagain ko be kamay na ko. Kupag ini na human.
Inom pa ilo be oh.
Maghimo ko be. May kuman na tayo kaon ay. Lagi der? Mana? Mana?